Tulungan niyo po ako, parang awa niyo na. Di ko na kaya ugali ng amo ko. Kagabi habang naglilinis ako sa C R, yung hawak-hawak ko na pinagmamap, hinila sa akin. Akala ko ipalo sa akin. Tapos sabi niya sa akin, lahat daw ng nawawala dito, responsibilidad ko daw po. Sabi niya ipapupulis daw niya ako. Hindi ko na kaya ugali nila. Tulungan niyo po ako makauwi. Ayaw ko na. Ganito na lang po nila sinasabi sa akin, ipupulis niya ako. Tapos lahat ng trabaho ko, hindi daw maayos. Lahat daw ng ba, lahat daw ng tinatrabaho ko marumi daw. Kaya po please po, tulungan niyo po ako makauwi. Eh, parang awa niyo na. Hindi ko na matiis ang ugali nila. Pati yung dalaga. Nakikipag, nakikipag-coordinate na rin sa mama niya. Please po, maawa po kayo. Hindi ko na kaya. Gusto ko nang umuwi. Hindi ko na kaya ugali ng amo ko. <laughs> Maawa po kayo sa akin. December pa itong problema ko na ito. Hanggang ngayon wala pang wala pang na-aksyonan. Tumawag na rin ang mama ko sa agency ko sa Pinas. Hindi pa nila naisikaso. Please po, tulungan niyo po ako. Hindi ko na kaya ugali ng amo ko. Gusto ko nang umuwi. Pati dito sa agency ko dito sa Kuwait, wala po silang pakialam sa akin. Sabi nila hahanapan ako ng ibang employer. Sabi ko naman uwi na lang po ako, sabi ko. Tapos sabi nila hindi daw ako matutulungan na makauwi. Gusto nila ililipat ako. Ayaw ko na po talaga. Gusto ko nang umuwi. Matulungan niyo po ako dito. Ayaw ko na.